YouTube channel. Alam nyo, gusto ko lang reaksyonan mga kababayan ko yung narinig ko ngayon. No, meron ako narinig eh. Ayoko na sanang patulan but mahirap eh. Lagyan natin dito, pag-usapan natin. Sobrang nakaka, sobrang nakaka, sobrang nakaka-disappoint yung mga naririnig ko ngayon sa taong bayan. Diyos ko, nagpapaniwala kayo kay ano, kay Inday Sara. Nagpapaniwala kayo sa mga sinasabi ng mga yon. Ano ba naitulong nun? Sige nga, mag-usap nga tayo mga kababayan. Pag-usapan natin yan. Ano ba naitulong ni Inday Sara sa inyo? May malaki bang, may, may, may malaki bang naiambag si Sara Duterte sa bansang Pilipinas para sabihan ninyo si Pangulong Marcos na walang ginawa at kasalanan ni B B M ang lahat? <laughs> Oh, come on. Grabe Pilipino ngayon, Diyos ko po. Ay, nako. Usapan lang natin na walang mapipikon sa akin, ha. Nag-uusap lang tayo, promise. Gusto ko lang klaruhin yung mga naririnig kong ano ngayon, naririnig kong, uh, speculations nila, mga kababayan. Please comment down below. Nawalan ako ng internet eh. Magla-live sana ako kaso walang internet dito ngayon. Diyos ko. Mga kapatid, wala daw nagawa si P B B M. Paano nila nasasabi yun, no? Paano nila, uh, nagagawang sabihin yun ngayon? Paano nila nagagawang, uh, i-broadcast sa maraming Pilipino at sinasabi nila doon mga kababayan ko na si Pangulong Bongbong Marcos daw ay wala daw nagawa sa Pilipinas. Good evening po, Ma'am Rowena Rivera. Magandang gabi po sa inyo. Malapit na po. Ah, malapit na po mag-umaga. Ako lang po ay ano, ah, nahahabag, mga kababayan ko. No, nahahabag. Nahahabag lang po ako dahil marami po nagsasabi ngayon, maraming, ah, ah, jumujuwet sa pagkakataon, maraming, ah, bumabanat, mga kababayan ko, dahil napakarami pong, napakarami pong ano, katang-isip ng mga ano, ng mga D D S. Hindi ko mawari eh. Hello, Tita Ruico Aiko. Hello po sa inyo. Nawalan ako ng internet, kaya nag-manual muna ako. Nawalan ako ng net. Kaya nag-manual ano lang muna ako mga kapatid. Alam mo sa totoo lang, sa totoo lang mga kababayan, kwento ko sa inyo ha. Para malam, para malaman ninyo mga kapatid.
Ang Pangulo ng Pilipinas nagtatrabaho. Yes, tama kayo ng inyong narinig sa akin. Nagtatrabaho. Unlike dito sa Vice Presidente natin na hindi nagtatrabaho. Ngayon, sinasakyan ng mga makakaliwang grupo, yung mga ano, mga jeepney driver, yung sinasabi nila ng mga D D S. Ang sabi nila, kasalanan daw ni B B M kung bakit tumaas daw ang presyo ng gasolina. Huy, mga tanga, gumising kayo sa katotohanan. Tandaan nyo to ha. Hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang dahilan. Okay? Hindi si P B B M ang dahilan. Ang dahilan ng pagtaas ng gasolina, tandaan nyo, yan yung gera ngayon sa Iran at sa Itra-, Israel. Yan yung gera na nangyayari. Okay? Yan yung gera. Makinig kayo, yan yung gera. Hindi yan dahilan kung bakit tumaas ang gasolina ngayon. At, uh, liliwanagin ko lang, ha, tumaas ang gasolina ngayon dahil daw napabayaan daw ng gobyerno. Huwag po kayo maniwala doon. Alam ng taong bayan, manood kayo sa T V, manood kayo sa YouTube, may gera ngayon. At kapag nagkagera sa Middle East, automatic apektado ang kalakalan ng gasolina. Okay? Naintindihan nyo na? Huwag tayong tatanga-tanga mga D D S, okay? Second, mga kababayan ko, paalala ko lang. Paalala ko lang, bago lang ako matulog, gusto ko lang malaman nun, malaman ng mga D D S to, bago ko magpahinga. Okay? Huwag tayong aanga-anga. Diyos ko, tatandaan nyo na. Diyos ko. Ha? Tatandaan nyo na. Ang tatanda nyo ng mga D D S. Pero bakit ganun? Utak talangka pa rin kayo. Di ba? Totoo naman sinasabi ko, huwag kayong magalit sa akin. Ito pa, yung kapalpakan ni Sara Duterte, huwag nyo i-blame sa, huwag nyo i-blame sa Marcos admin. Yes, huwag nyo i-blame. Yung kapalpakan ni, ah, kapalpakan ni Sara Duterte, huwag nyo i-blame yan sa Marcos administration, okay? Hindi ugali ni B B M na saluhin yung kapalpakan ni Sara Duterte. Kung si Sara Duterte, mga kababayan ko, pabagsak na, si B B M hindi. Okay? Si Pangulong Marcos hindi. Mga kababayan ko, mataas ang tiwala ng taong bayan sa presidente because nakikita ng taong bayan, mga kapatid, yung nagagawa niya sa Pilipinas. Nakikita ng mga Pilipino, yung naibib na nakikita ng mga Pilipino yung nagagawa ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong bayan at nakikita na nadadama, nadadama nila ngayon yon. Unlike dito sa vice presidente natin na wala namang ginagawa. Ngayon, ang tanong ko dito, mga kababayan ko, tanong ko ah, tanong ko lang, mga kapatid, Yung vice presidente ba natin, nadama nyo ba? Nakita nyo ba? Nagpakita ba sa inyo? Nag-show up ba nung panahon na kailangan siya? Nakita nyo ba sa kalamidad? Lumabas ba kada mina, lumabas ba ng bahay, ng opisina, tumulong sa kapwa, humarap sa inyo? Sagutin ko po kayo, mga kababayan ko, hindi. Saan nyo siya madalas makita? Sa Davao, sa Davao, sa Davao, sa Davao. Puro Davao. Davao lang ba Pilipinas? Hindi. Parte lang siya ng syudad, syudad na nasa, nasa Pilipinas. Hindi nyo madadama yan, mga kababayan ko. Kaya wag nyo isisi yung kapalpakan ni Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Because wala rin magagawa yan. Gandang gabi po sa inyo, Madam Ma'am Teresa de la Cruz. Nawalan kasi ako ng internet kaya nag-manual live streaming tuloy ako. Huwag nyo idamay ang presidente sa kalokohan nyo, Day. Okay? Kung palpak ka, Inday, palpak ka na. Pangatlo, bago ko matulog, mga kababayan ko. Bago ako matulog. Tandaan nyo to, mga kababayan ko. Kahit kailan hindi nagtraidor si B B M sa Pilipinas, kagaya ng mga nababasa ko ngayon sa internet. Na traidor daw si B B M, ganito, ganito, ganyan, et cetera, bla, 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 ganito. Tandaan nyo to, hindi ginawa ng Pangulo yan. Dahil kung traidor si P B B M at magnanakaw si Bongbong Marcos, tignan nyo mga kababayan ko bakit ang ganda ng ekonomiya natin. Hindi lang natin maiwasan yung taas ng presyo ng bilihin ngayon dahil yan ay kasama sa inflation, pagtaas, at di rin natin maiwasan ang pagtaas ng gasolina ngayon dahil meron tayong kinakaharap na giyera sa ibang bansa na hindi naman sangkot ang bansa natin pero damay tayo dahil sila ang supplier ng gasolina. Ngayon naman mga kababayan ko, mahiya po mga kababayan ko, mahiya po yung uh, mga nagsasabi, mga kababayan ko, na wala pong ginagawa ang presidente at parang maganda po ang imahe ni Vice President Sara Duterte. Kung tutusin nga po, wala pong nagawa yung vice presidente natin sa bansa ngayon. Tumunganga, tumungaw, ano pa, maraming walang, walang magawa. Yan ang ginagawa niya. Kaya po mga kababayan, mag-isip-isip po kayo. Tingnan niyo mabuti. Aralin niyo mabuti, pag-isipan ninyo. Kung tutulong kayo, gagawa kayo ganyan, tutignan niyo, tignan niyo muna siya mga kababayan ko kung may nagagawa po. Okay? Last na lang, paalala ko, bago po ako matulog ngayong gabi. Hanggat maaari mga kababayan, huwag nyo nang suportahan o i-share yung mga nakikita nyo sa Facebook na tungkol sa kanila.
Kasi mas lalo nyo lang sila natutulungan. Panawagan ko na iwasan nyo yung pakikinig sa kanila para hindi ho kayo maligaw o ma-brainwash ng mga katulad nila. Mga kababayan ko, nakita nyo naman yung epekto sa inyo mga kababayan. At pag-isipan nyo hong mabuti. Okay? Maraming salamat po sa aking uh, maikling live streaming ngayon dahil gusto ko lang po kayo paalalahanan dahil hindi ko makatulog na hindi ko, hindi ko kayang sabihin sa inyo to. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. Tandaan nyo, tayo ang nagpapasweldo sa kanila. Tayo ang dapat nilang pakinggan. Tayo pong mga ordinaryong Pilipino ang dapat na pinangungunahan at pinagseserbisyuhan. Nilagay natin sila dyan, gawin nila ang trabaho nila at, at karapatan din natin singilin sila kapag may nagagawa silang pagkakamali sa taong bayan. Kagaya ho na ginagawa ng Vice Presidente, hindi nagtatrabaho para sa taong bayan. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo bukas mga kababayan. Live stream po ako bukas pagbalik po ng internet ko. Bye-bye!